Kabilang sa mga inaresto kanina ay ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na nagsaboy sa mga pulis ng dumi at panis na pagkain. Pati ang mga miyembro ng media na damay din sa gulo. Live mula pa rin sa Davao City, nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon. Gary, ano ang mga nakita mo dyan?
Tatlo, pangatlong araw, pangatlong araw din ng paghahanap ng mga ng mga pulis sa K O J C compound kay Pastor Apollo Quiboloy, ano? At uh, kanina sa barikada ay pwersa na itong inalis ng mga pulis para malinis na ang kalsada. Sa ikatlong araw ng pagsiserve ng arrest warrant ng Pulis Davao Region laban kay Pastor Apollo Quiboloy, bigo pa rin silang makita ang pastor sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Nagbarikada kasi ang mga miyembro ng K O J C, pati mga motorista na abala lalo't malapit lang ang compound ng K O J C sa Davao International Airport.
Ito po ang aming hiling, mapayapa po nating lisanin ang lugar na ito. Kailangan na po ng P N P na buksan ang daan.
Agad nagsimula ng paglilinis sa highway ang mga pulis. Binigyan pa nila ng deadline ng mga miyembro ng K O J C ng hanggang alas tres ng hapon kanina para buwagin ang barikada. Nagsimula na magpangabot yung mga pulis at mga miyembro ng K O J C matapos yung ultimatum na binigay sa kanila kaninang three o'clock para lisanin ang lugar at malinis sa tong kalsada. Pero hindi nagpatinag sa mga pulis ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Lumaban sila sa pamamagitan ng pagsaboy ng mga mabahong likido. Gawa umano ito sa pinaghalong panis na pagkain at dumi ng tao. Nakipagbuno rin sila at sinubukan pigilin ang puwersa ng anti-riot police hanggang sa napasok ng mga pulis at nabuwag ang barikada. Inaresto ang ilan sa mga nagsaboy ng likido sa mga pulis. Ang iba, nadapa at sugatan dahil sa komosyon.
Nag-announce lang ako na ba, bigyan mo kami ng hustisya at fair justice.
Tuluyang nagiba ang mga barikada sa daan patungo ng Davao International Airport at lumipat na lang ang mga miyembro ng K O J C malapit sa isang paaralan. Inalmahan naman ng mga miyembro ng K O J C ang tangkang pagpasok ng mga pulis sa compound.
We are demanding from the Philippine National Police not to continue this illegal operation because they cannot hide under Section seventeen C of the Anti-Human Trafficking Act simply because of the fact that when they served the warrant of arrest, it did not include search and unbridled search of the properties uh, of uh, uh, the Kingdom of Jesus Christ.
Kinondena ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang naging aksyon ng P N P. Nakikisimpatya raw siya sa mga miyembro ng K O J C na mga biktima umano ng political harassment, karahasan at pag-abuso sa kapangyarihan. Sabi naman ni Vice President Sara Duterte, hindi kailanman katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas laban sa mga inosenteng mamamayan gaya ng mga miyembro ng K O J C. Sabi naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ang pag-aresto kay Quiboloy ay hindi dahil sa politika.
The law must take its course. Is answerable to the law, the law must take its course. Meron namang process dyan eh.
Sa gitna ng tensyon sa K O J C compound, may ilang miyembro ng media ang naipit. Sugatan ang cameraman ng News five at kinakailangang dalhin sa ospital matapos mahulog mula sa isang crane habang nagko-cover. Kanina, nang pupunta sa presko ng K O J C Legal Counsel, ang aming team, hinarangan kami ng lalaking ito.
Coordinated naman ang pagpunta namin dito eh.
Okay nga, coordinated.
Oo.
Coordinated kayo, papasok kayo ito. Ang mali lang dyan, pagdating ng reporting nyo, iba na.
Hindi ganun do.
Ganon ang ginagawa nyo, huwag nyo kaming gawing tanga.
Bukod sa amin, ang mobile journalist din ng One News, pinalayas ng isang miyembro ng K O J C sa gitna ng kanyang coverage.
Alam mo, Cheryl, sa labing walong na aresto kanina matapos nga yung dispersal dito ay isasalang naman sa inquest proceeding sa araw ng bukas. Hindi pa malinaw ngayon sa P N P kung padadaanan na itong kalsada patungo ng Davao International Airport matapos nga itong ma-clear ngayong araw. Cheryl.
Maraming salamat, Gary De Leon.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.